Magandang araw, Pilipinas! Pinaplano na ngayon ng Metro Manila Development Authority o MMDA na maglatag na ng regulasyon sa operasyon nitong mga e-trike at e-bike sa buong bansa at isa sa pangunahing issue na tinalakay ng Department of Transportation o DOTr kasama ang MMDA, ganun din ang Land Transportation Office o LTO at saka yung LTFRB, no? Yung Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Nagkita-kita sila kaninang umaga at isa sa pinag-usapan ay ang pagpaparehistro sa mga electric bicycles at electric tricycles. Plano rin ng mga nasabing ahensya na obligahin na ang mga driver nito na kumuha ng driver's license.
Kaya po naandito ang LTO, DOTr, LTFRB para i-reconcile po yung mga regulations naman ng national government kasama po ang issuance ng DILG na nagpo-prohibit nitong mga e-bikes at e-trikes sa national roads po natin. At isa po sa napagkasunduan, mamaya i-discuss po individually nila, ay yung magiging mga panuntunan at regulasyon naman po na i-issue ng national government na in harmony naman po doon sa mga kasalukuyang regulasyon ng mga LGUs.
Ayon pa sa MMDA, padami ng padami ang gumagamit ng nagmamay-ari ng e-bikes at e-trikes kaya nagkasundo sila na kailangan na itong pag-usapan at bigyan ng pansin.
On the side of DOTr naman po, we have a policy direction and na-discuss naman and nasabi na rin ni Chairman Don kung ano yung kailangan natin gawin. <clears throat> Ito talaga, it's ano, we have to work together on this. Hindi lang pwede yung isang ahensya ang magsasagawa nito. So, DOTr and its attached agencies will work together para po kung ano yung mga concerns, ma-address po natin doon.
Layon din ng nasabing usapan ay na magkaroon ng regulasyon dahil sa ngayon ay nakaka-obstruct na di umano, no, ng traffic itong mga e-bike at e-trike na ito at involved na rin sa mga major accidents at posible pang magbuwis ng buhay.
Kahapon lang pinag-meeting po ang road sector ng DOTr at isang pinag-uusapan itong issue ng road safety sa mga e-bikes and e-trikes, no, sa ating mga major thoroughfares, no, at yung epekto po dito sa ating trapiko. Kaya kami nagpapasalamat kasi hindi lang naman sa national government, at least pag meron kaming nalabas na bagong rules and regulation, eh tugma na sa iniisip ng ating mga lokal na gobyerno dito sa Metro Manila. Ang isang pinag-usapan dito, yung pagrerehistro po ng ating mga electric vehicles, no? Dito mga e-trikes and e-bikes. No? Sa ngayon po kasi pag ang e-trike o e-bike eh, tumatakbo less than 25 kilometers per hour, eh hindi na po kailangan irehistro sa LTO. No? Pero siguro sa mga suggestion rin ng local government units, no, we will take a second look on this, no, and propose the appropriate measure para sa ganon ma-regulate po natin ng husto yung paggamit ng masasakyan na to sa ating major thoroughfares. Kasama na po dyan yung taong na nagmamanehos ng e-trike at e-bike. No? May mga <laughs> litrato pong linabas po ang MMDA na yung nagmamaneho po nung sasakyan, eh, elementarya pa yata, parang estudyante pa ho, no? Sa major thoroughfare pa natin. No? So kasama na po dyan yung pag-require ng na meron lisensya na galing ho sa LTO. So ito yung mga unang mga ugnayan na mga pagbabago na baka kailangan natin ilagay dito sa ating administrative order na magiging tugma naman sa mga polisiya ng MMDA at ng mga local government units.
Aminado rin ang mga opisyal na nagulat sila sa mabilis na nagsulputan ang mga ito hindi lamang sa mga maliliit na kalsada, kundi ganoon na rin o pati na rin sa major thoroughfares dito sa Metro Manila at sa iba pang malalaking lungsod sa bansa. Cause of concern na di umano ang paglipanan ng mga e-bikes at e-trikes sa buong bansa ayon pa sa mga opisyal.
Ang nagiging selling point daw po kasi ng mga nagbebenta nitong mga e-trikes at e-bikes ay hindi kailangang iparehistro, hindi kailangan ng lisensya ng mga nagmamaneho, which is a problem din insofar as enforcement is concerned ng traffic laws. Kasi kung nag-violate, kunyari tumawid sa stoplight, paano namin huhulihin? Wala kaming ma-issuehan ng ticket dahil wala naman lisensya yung nagmamaneho. Hindi rin namin pwedeng i-charge yung vehicle dahil hindi rehistrado. So iyan ay ilan lamang sa mga i-address ng LTO sa pag-come up po ng bagong polisiya or guidelines.
Ito hong pagdami ng mga e-trike ay nakakabahala po sa amin sa LTFRB at nagiging tila balakid po ito sa programa ng ating national government, yung pag-modernize po ng mga sasakyan. Sa pagdadami ho nito, halos hirap po tayo ma-regulate dahil unang-una nga po, walang prangkisa, walang lisensya, walang registration. Sila po yung umaagaw sa mga pasahero ng ating mga lehitimong mga pangpublikong sasakyan. Ibig sabihin nito, hirap ho tayo ngayon na ilunsad yung pag-modernize ng ating mga sasakyan. Kaya kami po ay makikipag-ugnayan sa MMDA at sa LTO at posible hong tumulong po kami sa paghuli ho ng mga e-trike ho at saka yung mga ganitong mga klaseng sasakyan na ginagamit pang publiko ho, bagamat wala hong mga prangkisa na ibinibigay ng lokal o ng national government.
On the part po ng MMDA, meron naman po tayong na-issue na before noong 2016. Yun po yung MMDA Resolution or MMC Resolution 16-08 Series of 2016, kung saan pinagbabawal po yung tricycle, pedicabs, kuligligs, and push carts sa circumferential roads and radial roads. Ito po ay ating may propose po tayo na amendment, another MMC resolution to expand, to include po yung mga e-trikes at other electric powered vehicles. Ito naman po ay susundin namin kung ano po yung magiging issuance ng LTO regarding this matter. At i-consider din po yung DILG Memorandum Circular number 2023-195 na inisyu po ni Secretary Abalos na for the same purpose. Ito po ay aming diniscuss kanina, may mga suggestions lamang po at kami po ay magpupulong muli ng technical working group composed of the traffic heads ng mga LGUs po dito sa Kamaynilaan para po ma-fine-tune namin itong resolution na to to include po mabuhay lanes and other major thoroughfares within our jurisdiction at para ma-include nga po itong e-trikes dahil ito po ay parami ng parami. So kami po dito sa pamahalaan will coordinate. Ito po ay magiging whole of government approach dahil padami nga po ng padami ito at bago po lumala yung problema ay amin na pong i-address kaagad to para po masolusyonan.
Kabravo, ano ang masasabi ninyo sa plano ng mga ahensyang ito? Maaari kayong mag-comment sa ating comment section. Ito po si Rip Castillo nag-ulat para sa BraboNews.